Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, Ang Asawa Kong Tinitingala ng Lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryldarby, Kabanata apat na libo tatlong daan at limampu't isa. Honorable Pianist, wag mo akong pigilan. Kanina ko pa pinagpapasensyahan tong babaeng ta. Hindi niya ako nirerespeto at bilang sect master ng Five Potion Sect, hindi ako makakapayag. Galit na galit na sagot ni Kendall. Pagkatapos, muli niyang sinampal si Queenie hanggang sa tuluyan na itong mahimatay. Arthur, sigaw ni Kendall. Nagmamadali namang naglakad papasok si Arthur na may kasamang ilang miyembro ng Five Poison Sect. Ikulong niyo yung dalawang yan at siguraduhin niyong hindi sila makakatakas dahil sa oras na mangyari yun, alam niyo na kung anong mangyayari sa inyo. Opo, wala nang sinayang na oras si Arthur at sinenyasan niya ang mga kasama niya na kunin sina Celine at Queenie. Makalipas ang ilang oras na paglalakbay, sa wakas ay nakarating na rin sina Daryl, Yolanda at Sergio sa Maple Division. Nang makita nila ang itsura nito mula sa labas, sobrang namangha sila. Nagmasid ng maigi si Daryl. May mga nakikita siyang mga taong nakasuot ng kulay cyan na robe na nagpapatrol sa paligid ng Maple Division. Sa gate, napakarami ring gwardya na nakabantay. Kung hindi siya nagkakamali, logo nga ng Five Poison Sect ang nakikita niya sa mga damit nito. Huminga siya ng malalim. Mukhang tama nga ang nasagap na balita ni Yolanda na ang Maple Division ay galing din sa Five Poison Sect. Dito nila dinala si Master. Tara, Yolanda, pumasok tayo sa loob. Kailangan nating mailigtas si Master. Walang isip-isip na sabi ni Sergio. Nagulat si Daryl. Nasa katinuan ba talaga tong Sergio na to? Hindi niya ba alam kung sino ang mga kakalabanin niya? Libo-libo yung mga nakaabang sa amin habang tatlo lang kami. Gusto niya ba talagang iligtas ang master niya o samahan ang master niya sa loob? Pinigilan ni Yolanda si Sergio. Sergio, baliw ka ba? Nakikita mo ba na ang dami nila? Tatlo lang tayo oh. Hindi mapakilang bulong ni Yolanda. E anong gagawin natin? Naiinis na sagot ni Sergio. Hindi ko rin alam. Halata sa itsura ni Yolanda na sobrang nag-aalala ito. Pero kailangan nating pag-isipang maigi ang bawat kilos natin. Nagbuntong hininga si Sergio at pasinghal na sinabi kay Daryl, "Hoy, di ba makapangyarihan ka sabi mo? Napaamo mo nga yung mga lobo di ba? Ano nang gagawin natin?" Sa tono ng pananalita ni Sergio, halatang naghahamon na naman ito ng gulo. Tumingin din si Yolanda kay Daryl at nag-aalalang nagtanong, "Dart, paano natin ililigtas ang master ko?" Huminga ng malalim si Daryl. Noong sasagot na sana siya, bigla siyang natigilan nang may narinig siyang mga yabag ng mga paa. Dali-dali siyang tumingin at tumambad sa kanila ang ilang dosenang mga nakakulay gray na robe na nagmamartsa papasok sa Maple Division.
Ang leader ng grupo ay nasa edad tatlumpu hanggang apatnapu. Sa unang tingin, mukha talaga itong nakakatakot dahil sa bigot nito. Yun ay si Andy, ang leader ng Elixir Sect. Nang makita ni Daryl si Andy, sobrang saya niya. Ilang buwan na rin noong huling beses niya itong nakita. Pero sa kabila ng saya, medyo nagtaka siya, anong ginagawa ni Andy dito? Hindi kaya sinakop na rin ng Five Poison Sect ang Elixir Sect? Hindi napansin ni Andy ang tatlo dahil nakatago ang mga ito sa isang sulok kaya nagpatuloy siya sa paglalakad papasok sa Maple Division. Nang makarating ito sa gate, pinatigil ito ng gwardyang nagbabantay. Tigil! Nakatitig ang mga ito kay Andy at pasigaw na sinabi, ito ang Maple Division. Hindi pwedeng lumapit dito ang mga outsider kaya umalis na kayo. Noong oras din na yun, may ilang miyembro ng Five Poison Sect ang nagmamadaling tumakbo papunta sa gate nang marinig ang komosayon. Kabanata apat na libo tatlong daan at limampu't dalawa. Hindi nasindak si Andy, bagkus walang takot itong sumagot. Sabihin o sa master ng Maple Division na nandito si Andy ng Elixir Sect. Pinilit niyang pigilan ang galit niya. Nandoon si Andy dahil bigla na lang nawala si Elder Ricky kahapon. Ang usap-usapan ay huli itong nakita sa production room ng mga Elixir. Nang mabalitaan nila ito, halos mabaliw ang buong Elixir Sect kakahanap hanggang sa may nagsabi sa kanila na mga taga Maple Division di umano ang dumukot dito. Nang malaman niya yun, walang pagdadalawang isip siyang pumunta sa Maple Division kasama ang ilan sa mga miyembro niya. Wala siyang makitang dahilan ng Maple Division para dukutin ng mga ito si Elder Ricky. Biglang nanginig sa takot ang mga gwardya nang marinig ang sinabi ni Andy. Tatlo lang ang maituturing na major sect sa buong Great East, ang Artemis Sect, ang Elixir Sect at ang Sword Sect. Matagal nang nabuwag ang Artemis Sect nang umalis ang sect master nito na si Debra nang dahil kay Daryl, kaya tanging Elixir at Sword Sect na lang ang natira. Pero dahil kilala si Andy bilang malapit kay Daryl, mas maganda ang naging reputasyon ng Elixir Sect, lalo na ang sect master nito na si Andy. Sa mga nakalipas na taon, sobrang laki ng naging improvement ng lakas at kapangyarihan nito kaya lalo pa itong nakilala ng lahat. Ngayong si Andy mismo ang pumunta sa Maple Division, hindi mapakali ang mga miyembro ng Five Poison Sect. Maging sina Sergio at Yolanda na nanunood mula e isang sulok ay sobrang nagulat din nang makita si Andy. Yung lalaking yan ay ang ikat na sect master ng Elixir Sect na si Andy. Sa sobrang saya ni Yolanda, hinawakan niya ang kamay ni Daryl at sinabi, "Dart, narinig mo na ba ang ang Elixir Sect? Ang bali-balita, sobrang galing daw nilang gumawa ng elixir at isa sila ay pinakarespetadong sect sa buong Great East. Sa totoo lang, mula pagkabata ko interesado na talaga ako sa kanila pero may master na kasi ako kaya hindi naman ako pwedeng basta-basta na lang lumipat ng sect.
Hi! Masaya na akong nakita ko si Andy sa personal. Hindi napigilan ni Daryl na matawa. Hindi niya inakala na sa loob lang ng ilang taon ay sisikat na ng sobra si Andy sa buong Great East. Natutuwa rin siyang malaman na interesado pala ay Yolanda sa paggawa ng mga elixir. Ngumiti ay Daryl kay Yolanda. Oo naman, sino ba namang hindi nakakakilala sa Elixir Sect? Dahil interesado ka palang matuto kung paano gumawa ng mga elixir, tuturuan kita kapag nagkaroon tayo ng pagkakataon kasi marunong ako kahit kaunti. Pambihira ang galing ni Daryl sa paggawa ng mga elixir kahit sisiw lang sa kanya ang turuan si Yolanda nito. Talaga, abot langit ang saya ni Yolanda. Hinawakan niya ang kamay ni Daryl at sinabi, marunong ka ring gumawa ng mga elixir, Dart. Ang galing-galing mo naman. Habang pinakikinggan ang usapan ng dalawa, nainis na naman si Sergio at inirapan si Daryl. Ang yabang mo naman, marunong ka lang pero magaling ka ba? Naiinis na hinayla ni Sergio ang kamay ni Yolanda mula kay Daryl. Huwag kang ang masyadong magpapaniwala dyan. Mukha namang walang alam yang lalaking yan, puro yabang lang. Tinignan ni Sergio si Daryl mula ulo hanggang paa. Nakabihis ito na parang pulubi, kaya paano naman siya makukumbansing may alam ito. Pero naniniwala si Yolanda kay Sergio at naiinis na sumagot, Sergio, bakit ba ang lalim ng galit mo kay Dart? Tinulungan niya tayo kaya hanggang ngayon ay buhay pa rin tayo. Naiinis si Sergio sa palaging pagtatanggol ni Yolanda kay Daryl pero ayaw niya namang mag-away sila nito kaya bigla niyang binago ang topic, siya, tama na. Kailangan nating mag-focus sa pag-iisip kung paano natin mailigtas si Master. Habang nagsasalita, nakatitig si Sergio kay Andy. Kabanata apat na libo tatlong daan at limampu't tatlo. Hindi na sumagot si Yolanda. Nakahawak lang siya sa kamay ni Daryl habang alertong pinanunood ang mga sunod na mangyayari. Makalipas ang ilang sandali, nahimasmasan ang mga miyembro ng Five Poison Sect at magalang na sinabi kay Andy, ikaw pala yan. Sandali lang, papasok lang ako para i-report na nandito ka. Hindi nagtagal, muli itong lumabas na. May kasamang iba pang mga miyembro ng Maple Division, pinapalibutan ng isang magandang babae na nakasuot ng kulay pulang long dress. Sobrang ganda nito, pero sobrang nakakilabot din ang aura nito. Yun ay walang iba kundi si Kendall. Gulat na gulat si Andy nang makita si Kendall. E si Kendall, ang sect master ng Five Poison Sect. Kaya naman pala ganito na lang kadami ang gwardya ng Maple Division. Nakipagkampihan noon si Andy at ang buong Elixir Sect sa mga Carter para kalabanan ang Five Poison Sect, kaya kahit na maging abo na sila, makikilala at makikilala pa rin nila ang isa't isa.
Noong nakita ni Daryl si Kendall, kumunat din ang noo niya. Siya nga, pero paano nangyaring lumakas siya nang ganyan sa loob lang ng ilang buwan? Base sa aura nito, nararamdaman niya na hindi lang ito lumakas kundi lalo pa itong naging masama. Teka, yun ba ang kapangyarihan ng Fiend Soul? Inabsorb ni Kendall ang Fiend Soul. Hindi makapaniwalang tanong ni Daryl sa kanyang sarili. Medyo matagal din siyang nakulong sa Godly Region kaya naging pamilyar siya sa aura ng kapangyarihan ng Fiend Soul. Noong nabuhay siyang muli sa tulong ng Red Lotus Fayette, mas lumakas ang senses niya kaya sigurado siya sa nararamdaman niya. Hindi nagtagal, nahimasmasan si Andy at galit na galit itong sumigaw, "Kendall, sobrang sama mo talaga. Hindi ka pa pala nakontento noong tinulungan mo ang Fiend Race na sirain ang Nine Mainland noon, at ngayon dito sa Great East ka naman. Nagpapakalat ng lagim. Pakawalan mo ang tauhan ko kung ayaw mong magkagulo tayo." Pagkatapos na pagkatapos magsalita ni Andy, pinalibutan siya ng mga miyembro ng Five Poison Sect at nanlilisik ang mga mata nito sa kanya dahil sinigawan niya ang sect leader ng mga ito. Sa totoo lang, bilang lang ang nakakaalam sa Five Poison Sect na nagpapadukot si Kendall ng mga magagaling na doktor kaya natural lang sa mga ordinaryong miyembro na magalit na sinisigaw-sigawan ang kanilang sect master. Pero nanatiling kalmado si Kendall at nakangiting sumagot, "Sect Master Curtis, matagal na tayong magkakilala at medyo matagal na rin upang huli tayong magkita kaya parang ang bastos mo naman masyado para sigaw-sigawan ako ng ganyan." Si Kendall lang ang may alam na kaya ganun kagalit si Andy ay dahil pinadukot niya si Elder Ricky, pero hindi yun pwedeng malaman ng iba dahil masisira ang reputasyon ng Five Poison Sect. Lalong nagalit si Andy, "Huwag mo akong subukan, pakakawalan mo siya o hindi." Dahil dito, lalo ding nagalit ang mga miyembro ng Five Poison Sect. "Baliw na ata yan, Sect Master Curtis, sino ba yung sinasabi mo? Ni hindi ko nga alam ang pangalan niya kaya paano ko naman siya mapakakawalin?" Nakangiting sagot ni Kendall, ang elder ng Elixir Sect na si Ricky. Kinidnap siya ng mga tauhan mo noong isang araw habang gumagawa siya ng elixir sa bundok. Hindi mo kilala, Elder Ricky? Gulat na gulat si Daryl nang marinig ang sinabi ni Andy. Bakit kailangan niyang ipadukot si ang elder ng Elixir Sect? Kaya naman pala nandito si Andy. Nagpanggap si Kendall na walang alam at sumagot, "Oh, parang narinig ko na nga ang pangalang yon. Balita ko mahilig nga daw siyang gumawa ng mga elixir kaya hindi na siya bumaba ng bundok. Pero para sagutin ang tanong mo, wala siya dito." Mula noong narinig niyang pinuntahan siya ni Andy, nag-isip na siya ng magandang rason. Tinignan niya si Andy ng diretso sa mga mata at mapang-asar na nagpatuloy, "Sect Master Curtis, sikat na sikat pa naman ang Elixir Sect sa buong Great East tapos mababalitaan namin na ganun na lang kadaling nadukot ang isa sa mga miyembro mo. At sa mismong headquarters niyo pa. Nakakahiya naman." Kabanata apat na libo tatlong daan at limampu't Apat. Galit na galit si Andy kay Kendall, napakasama mong babae, talagang ikakaila mo pa ha. Sa puntong to, hindi na talaga kayang magtimpi ni Andy at tuluyan na siyang sumabog. Kung talagang wala siya rito, papasukin mo ako para masigurado ko. Sa oras na malaman ko na nandito si Elder Ricky, hinding-hindi kita palalampasan. Sigaw ni Andy. Ngumisi si Kendall at pasinghal na sumagot, Andy, ang taas naman ata ng tingin mo sa sarili mo. Sino ka sa tingin mo para basta-bastang makapasok sa Maple Division? Kung hahayaan kita, ibig sabihin nirerespeto kita, pero kung hindi, ibig sabihin mababa ang tingin ko sa'yo. Sobrang yabnag ng tono ni Kendall at kung noon siguro sila nagkabangga, hindi niya kakayaning sigaw-sigawan si Andy ng ganun. Pero matapos niyang makuha ang kapangyarihan ng Fiend Soul, nagbago na ang lahat at malaki ang itinaas ng tingin niya sa kanyang sarili. Sa oras na ma-merge niya na ng tuluyan ang Fiend Soul sa katawan niya, wala nang makakatapat sa kanya sa buong Nine Mainland kaya wala siyang intensyong pansinin ang pambubulyaw ni Andy sa kanya. Hindi matanggap ni Andy ang pambababa sa kanya ni Kendall. Galit na galit siyang sumigaw, "Magaling, Kendall. Mukhang masyado nga kitang na-underestimate. Kung hindi mo ako papapasukin, wawasakin ko tong Maple Division at papatayin ko kayong lahat." Dahil ayaw siyang papasukin ni Kendall, naisip ni Andy na baka pinatay na nito si Elder Ricky at dahil doon, tuluyan na siyang nawala sa sarili niya. Tumahimik ang lahat nang marinig ang sinabi ni Andy. Pagkalipas ng ilang segundo, umalingawngaw ang sabay-sabay na tawanan ng mga miyembro ng Fiver Poison Sect. Anong sabi niya kay Sect Master? Papatayin niya daw tayo. Napaka-arrogant naman pala ng leader ng Elixir Sect. Oo, matagal nang kilala ang Elixir Sect, pero dahil yun kay Daryl. Kung wala si Daryl, wala rin namang kwenta yang Elixir Sect na yan. Pinagtawanan ng mga miyembro ng Fiver Poison Sect si Andy. Samantalang si Daryl, na nanunood sa mga nangyayari, ay medyo natakot. "Andy, masyado kang mapusok. Huwag mong hayaang galitin ka ng babaeng yan." Sobrang saya ni Sergio sa nangyayari, "Kapatid, tignan mo, nag-aaway na sila. May dinukot daw ang Maple Division na galing sa Elixir Sect. Sa oras na sirain ni Andy ang Maple Division, pwede na nating iligtas ang master natin." Sobrang lumakas ang loob ni Sergio dahil kilala niya ang Elixir Sect at si Andy bilang Sect Master kaya sigurado niya na matutulungan sila nito. Masaya ring tumungo si Yolanda habang naririnig kung paano insultuhan ng iba pang mga miyembro ng Five Poison Sect si Andy. Tumawa rin si Kendall at gumatong, "Andy, bakit ang sama-sama mo sa akin? Sige lang, apihin mo lang ako." Pagkatapos na pagkatapos niyang magsalita, may lumabas na sobrang lakas na aura mula sa katawan ni Kendall.
Pagkatapos, lumutang ito sa hangin at inatake si Andy. Ilang araw niya nang sinusubukang i-merge ang kapangyarihan ng Fiend Soul. Hindi pa rin siya nagtatagumpay hanggang ngayon, pero masasabi niya na lumakas siya kahit papaano at gusto ni Kiang subukan kay Andy ang bago niyang lakas. Sige, sigaw ni Andy. Hindi siya umiwas nang makita niyang aatakihin siya ni Kendall, bagkus, sumigaw siya at sinampal ito. Noong huling beses silang naglaban, walang kahirap-hirap na natalo ni Andy si Kendall. Akala niya ganun pa rin ang sitwasyon kaya nagpakampante siya. Ang kinatatakutan niya lang ay baka pagtulungan siya ng iba pang miyembro ng Five Poison Sect, pero hindi niya mailigtas si Elder Ricky kung ngayon pa lang ay mag-overthink na siya. Kabanata apat na libo tatlong daan at limampu't lima. Nang oras na dumampi ang palad ni Andy kay Kendall, may malakas na pagsabog na nangyari at hindi niya inaasahan na pareho silang taytilapon. Pero nakakagulat na parang walang nangyari kay Kendall, habang si Andy naman ay sobrang namutla. Hirap na hirap na pinilit ni Andy na tumayo. Bakit ganyan siya kalakas? Noong huling beses silang naglaban, natalo niya ito kaagad sa pamamagitan lang ng kanyang palm attack kaya paano to nangyari? Wala siyang kaalam-alam na sa nakalipas na anim buwan, sobrang daming ginawa ni Kendall. Bukod sa nakuha niya na ang Elixir Fiend ng Ancient Poisonous Centipede, nakuha rin nito ang kapangyarihan ng Fiend Soul mula kay Skyler kaya sobrang laki talaga ng inilakas nito. Huminga ng malalim si Kendall at pinagmasdan si Andy. Hindi, hindi ko pwedeng ubusin ang lahat ng lakas ko hanggat hindi ko pa nam-emerge ng tuluyan ang Fiend Soul. Sobrang nasaktan siya noong umatake siya at alam niyang dahil yun sa Fiend Soul kaya kailangan niyang tumigil sa lalo't madaling panahon kung ayaw niyang tuluyang bumigay ang katawan niya. Tinignan niya ng masama si Andy. Gigil na gigil pa naman akong patayin siya ngayon. Pero huwag kang mag-alala. Darating din ang oras mo. Pinilit niyang magmukhang hindi nababahala sa harap ni Andy. Andy, kalahating taon na rin noong huling beses tayong naglaban at masasabi ko na hindi ka man lang lumakas at ayoko namang samantalahin ang kahinaan mo. Pagkatapos, kumaway siya at sinabi, wala kang laban sa akin. Mauna na ako. Galit na galit na sumigaw si Andy. Kendall, wag mo na akong paglaruan. Ituloy natin to. Bilang leader ng Elixir Sect, hindi siya papayag na hiyain siya ni Kendall sa teritoryo niya mismo. Kung hindi niya ito matatalo, paano na lang siya rerespetuhin ng Great East? Kaya kahit mamatay pa siya, kailangan niyang tapusin ang laban. Noong oras na yun, hindi na kinaya ni Daryl na manahimik sa pinagtataguan niya. Masyadong padalos-dalos si Andy. Hindi niya ba napapansin na pinapaikot-ikot lang siya ni Kendall? Bukod sa nakuha na nito ang kapangyarihan ng Fiend Soul, malaki na rin talaga ang inilakas ni Kendall kaya kahit ubusin pa ni Andy ang lakas nito, hinding-hindi ito mananalo kaya.
Kailangan niyang pigilan ang kaibigan niya. Pero kung gagawin niya yun, malalaman nina Sergio at Yolanda ang totoo niyang pagkatao. Isa, pa, bahala na, para kay Andy. Pero noong lalapit na sana siya, may isa sa mga elder ng Elixir Sect ang pumihil dito. Sect Master, huwag kang masyadong magpabigla-bigla. Masamang tao si Kendall at kailangan nating pagplanuhan ang bawat kilos natin. Sumang-ayon din ang iba pang mga miyembro ng Elixir Sect. Sect Master, sumasang-ayon ako. Magaling silang manloko ng mga tao. Hindi natin sila basta-bastang malalabanan. Umuwi muna tayo at pagplanuhan natin ito ng maigi. Alam ng buong Elixir Sect kung gaano kasama si Kendall at kitang-kita naman ng lahat kung gaano kalaki ang ibinaba ng lakas ni Andy sa naging pag-atake ni Kendall dito at kung ipagpapatuloy ng dalawa ang laban, malaki ang posibilidad na matalo ang Sect Master nila. Noong oras na yun, nahimasmasan si Andy at huminga siya ng malalim. Tara na. Pagkatapos, tumalikod sila at sabay-sabay na umalis. Pero hindi pa man din sila nakakalayo ay muling lumingon si Andy at sumigaw, "Kendall, babalikan kita." Sa totoo lang, labag sa loob niyang umalis pero kailangan niyang gawin yun. Alam niya sa sarili niya na sa ngayon ay wala siyang laban kay Kendall at mas nakakahiya lang kung matatalo siya rito kaya tama ang mga kasamahan niya na kailangan niyang pagplanuhan ng maigi ang mga sunod niyang galaw. Hindi nagalit si Kendall sa pagbabanta ni Andy at sa halip ay ngumiti pa siya ng abot tenga. two. B. Continued.